Right mga idol, uh, isang magandang umaga na naman sa inyong lahat. So bali nandito tayo ngayon sa E M Sapphire. So at ayan na, patapos na rin tayo mag-unloading sa E M Sapphire. So far mga bale ten percent na lang yung natitira na kargada natin guys. So mga one hour na lang siguro matatapos rin ito mag-unloading mga idol. Medyo mabilis-bilis rin kasi yung pag ano, unloading nila mga idol, kasi kung makikita nyo, uh, bale hydraulic yung mga ano nila, boom crane nila. Ito lang siguro ano, four na crane nila yung hindi hydraulic. Tapos yung tatlong natitira eh hydraulic mga idol, kaya medyo mabilis-bilis tayo mag-unloading ngayon dito. At ayan, kung makikita nyo, medyo mababa na rin yung draft ng ano, foreign vessel na to. At kunti na lang din yung na, ano, kulang sa kanila bago mapuno. Siguro mga last two barge na lang siguro na ano, maliliit. Kaya ayan. Kung matapos rin tayo dito mamaya maya, eh diretso rin tayo sa ano, beaching area sa Causeway one ng P G M C Mining Corporation mga idol. So yun mga idol, hanggang dito lang muna tayo ngayon. Uh, sa mga hindi pa pala naka-follow sa Facebook page natin, please like, follow, and share po mga idol. And pa-subscribe na din sa YouTube channel. Uh, same name lang din sa Facebook page natin, same profile. Uh, please follow and subscribe mga idol. Salamat.